Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back sa YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po sa isang YouTube user. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ano daw ang pwede pong mga ibigay o iturok ng mga vitamins sa 14-day-old na mga biik? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung mga vitamins na atin pong ibinibigay doon po sa mga dumidedeng biik mula day 1 hanggang day 31 o yung araw po ng pagwawalay. Importante talaga po yung ating pong mga alagang biik ay mayroon po mga vitamin supplements. Aside po sa gatas po na kanilang pong naiinom galing po sa kanilang mga inahing baboy, at the same time po mayroon po silang ini-intake ng mga vitamins at saka supplements nang sa ganon mas malaki po silang mabilis, malusog at masigla ang atin po mga dumidedeng biik po mga kaibigan. Dito po sa aking backyard farm, based po sa aking pag-aalaga ng mga inahing baboy, ako po dito talaga ay nagwawalay ng 1 month o 30 days. Dapat talaga sa loob ng isang buwan na ako po ay nagpapadede ng mga biik sa aking mga inahing baboy ay kumpleto po yung mga vitamins at supplements na aking pong ibinibigay sa kanila. Nang sa ganon, pag-abot po sa araw ng walay, sila po ay hindi po maka-experience ng post-weaning complication o yung pagtatae, pagkawalang ganang kumain, pagkasakit. Yan po yung sanhi kung bakit po bumabansot yung mga biik. Para atin pong maiwasan yung ganyan mga kaibigan, dapat talaga tayo po'y magbigay ng mga vitamins at supplements sa ating pong mga alagang biik habang sila po ay dumidede pa lang sa kanilang mga inahing baboy. Ito po yung aking mga vitamins program na aking pong isinasagawa sa aking mga alagang biik. At day 3 po mga kaibigan, ako po ay nagbibigay ng iron 1 ml, vitamin B complex 1 ml, at saka vitamin ADE 1 ml din. Sa ikatlong araw po, tatlo po lahat ang ibinibigay ko mga vitamin supplements sa kanila. Ulitin ko po, iron 1 ml, vitamin B complex 1 ml, at saka vitamin ADE 1 ml din po mga kaibigan. So, yan po at day 3. Ngayon, pagdating po ng day 14 o day 15, yan po yung mga second dose po ng mga vitamins. Ganon pa rin.
Iron din, 1 ml, vitamin ADE, 1 ml, vitamin B complex, 1 ml. Yan po ay sa day 14 to day 15 na second dose na po yan. Bago po ako magwawalay ng aking mga biik, ako din po ay nagbibigay din ng mga vitamin supplements. So yan na po yung ika-third dose ng mga vitamin supplements. So ganun pa rin. Ito po ay pwedeng ibigay sa day 25 to day 28 o before tayo magwawalay at day 30. Ang ating pong ibigay ay ganun pa rin. Iron, 1 ml, vitamin B complex, 1 ml, at saka vitamin ADE, 1 ml pa rin. So, ilang araw bago magwalay, dapat mabigyan po natin ng vitamins at supplements yung mga biik. Nang sa ganon, kapag iwinawalay na po natin yung mga biik mula po sa kanilang mga inahing baboy, sila po ay mas madaling maka-adapt sa environment na hindi na po sila dumidede para maiwasan yung mga post-weaning complication tulad po ng pagtatae, pagpahina ng katawan, pagkabansot, ng dahilan po na pagkakasakit po natin mga biik po, mga kaibigan. Yan po yung aking mga basic foundation sa pagbibigay ng mga vitamins sa supplements sa aking mga biik habang dumididi pa sila mga inahing baboy po, mga kaibigan. Yan po ating vlog ngayon. Sana po yung nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung ano bang dapat ibigay ng mga vitamins doon po sa mga dumididing biik po, mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!